Makalipas ng ilang araw kinagabihan ay pumunta naman tayo sa pasukan ng teritoryo ng angkan ng Tang habang mapayapang nagbabantay ang dalawang gwardya kung saan mayat maya pa ay ang pagdating ng isang paa sa kanilang harapan. Agad nila itong napansin kaya naagaw ang kanilang atensyon at hindi maipinta ang kanilang labis na pagtataka at pagkagulat dahil sa kanilang nakikita. Ito ay dahil ang dumating sa kanilang harapan ngayon ay ang ating bida na si Soryong kasama si Huayun at si Yowa na ngayon ay may pareho niyang anyo, kaya ito ay kanilang ikinalito kung papaano itong nangyari. Bagamat nang si Yowa ay kanilang malinaw na maobserbahan ay napagtanto nila na siya ay isang gagamba, kaya natanong ng mga ito kung papaano nito nakuha ang anyo ng batang dalaga. Ang ating bida ay bigla namang umubo para makuha ang kanilang atensyon. Kasunod nito ay ang kanyang pag-utos sa dalawang gwardya kung pwede ba ng mga ito ipaalam sa patriarka na ang opisyal na manugang ng angkan ng Tang ay nadakip at naibalik ang isa sa sikat na maalamat na 10 nakalalasong nilalang. Ang impormasyong isiniwalat ni Soryong na ang nilalang ay isa sa 10 maalamat na nilalang ay ikinagulat ng dalawang gwardya, kaya kaagad ang mga ito na sumang-ayon para magbigay paalam, kung saan makalipas ng ilang sandali ay ang kanilang pagpana ng nag-aapoy na palaso sa kalangitan. Dagdag pa dito ay ang kanilang pagpapalaganap ng balita na si Soryong ay nakabalik kasama ang isa sa 10 maalamat na nakalalasong nilalang, kaya agad ang impormasyong ito na ipaabot sa mga elders. Makalipas ng ilang minuto, makikita natin ang nagmamadaling pagsalubong ng mga biyena ng ating bida kasama ng mga elders ng angkan. Dito ay natanong ng matandang patriarka kung hindi ba't kumuha lang siya ng pagkain para sa mga tuko, kaya natanong niya kung bakit siya bumalik kasama ng nilalang na tinatawag na human-faced spider, habang natanong naman ng patriarka kung saan sila pumunta at ano ang pinagkaabalahan nito. Laking gulat naman nito at ng kanyang asawa ng kanilang mapansin na ang nilalang ay mayroon ngayong anyo ni Huayon. Masayang ipinaliwanag lang ni Soryong na ang nilalang ay nagkataon lang nilang nadiskubre habang sila ay bumibisita sa angkan ng Namgong. Hindi naman ito lubos na mapaniwalaan ng patriarka kaya natanong niya kung tunay lang nga ba nila itong nahanap. Wika ng grupo na hindi pa sila nakakarinig ng kahit sino man na nakahanap ng isa sa maalamat na nakalalasong nilalang ng nagkataon lamang at natanong nila kung papaano niya nadakip itong tanyag na human-faced spider. Dagdag pa ng matandang patriarka na hindi si Soryong nauubusan ng paraan para sila ay sorpresahin, habang nagsaad ang isang matandang elder na ito'y dapat na nilang asahan sa manugang ng angkan ng Tang. Dahil sa pagkakadakip ng maalamat na nilalang ay natuwa naman ng husto ang patriarka dahil magiging opisyal na nilang manugang ang ating bida, habang ganoon din ang naging reaksyon ng kanyang asawa dahil natupad na ang pangako sa pagitan ng dalawang bata.
Hindi inaasahan na nalalaman ng mga ito ang patungkol sa kanilang pangako. Nagulat si Soryong at natanong kung papaano nila ito nalaman habang si Huayon ay namula na lang ang mga pisngi at natahimik sa kanyang likuran. Nagsaad ang patriarka na hindi ito mahalaga, dahil ang mahalaga ay tunay na ngayong miyembro ng angkan ng Tang ang ating bida. Natuon naman ang atensyon ni Soryong papunta sa matandang patriarka dahil sa pagsasabi nito na kinabukasan ay kailangan ng ating bida na pumunta sa ilog at manghuli ng nabubuhay na gansa, kaya natanong ni Soryong kung ano ang mayroon patungkol sa ibon. Ipinaliwanag ng matandang patriarka na kailangan nitong manghuli ng gansa para sa seremonya ng kasal, ngunit dahil masyado pa siyang bata para magpakasal ay maaari na muna silang magsagawa ng seremonya ng kasunduan para dito. Hindi nauunawaan kung ano ang ibig nitong sabihin, natanong ni Soryong kung ano itong seremonya ng kasunduan. Ipinaliwanag ng patriarka na ang seremonyang ito ay magbibigay kasunduan sa dalawa at pag ito'y natapos ay hindi na makakatakbo pa si Huayon kahit pa na tumanggi siyang magpakasal sa hinaharap, na ikinahiya naman ng batang babae kaya inagaw nito ang atensyon ng kanyang ama. Makalipas ng ilang sandali ay mapapansin natin ang masayang pakikipag-usap ng mga matatanda sa isa't isa kung saan si Soryong ay napangiti din. Nang bigla na lang nitong inagaw ang lahat ng kanilang atensyon sa pamamagitan ng pagtawag sa kanila kaya kaagad ang mga itong napalingon sa kanya. Kasunod nito ay ang buong loob niyang pagbigay ng pagrespeto, na siyang ikinatuwa ng mga matatanda habang hindi naman ito inaasahan ni Huayon. Pagkatapos nito ay ang may malaking tuwa na pagsasaad ni Soryong na bilang miyembro at opisyal na manugang ng angkan ng Tang, inaasahan niya ang kanilang patuloy na suporta. Matapos ng mga pangyayari pagkatapos nilang makarating sa angkan ng Tang, ang unang ginawa ng ating bida ay magdesisyon tungkol sa tirahan ng kanilang mga bagong alaga. At una, pinili ni Yowa ang isang malaking puno malapit sa isang balon sa baryo sa loob ng angkan ng Tang bilang kanyang tahanan. Samantala dahil ang mga tuko ay parang mga tuta, naisip ng ating bida na mas mabuting hindi ang mga itong paghiwalayin kaya sa halip na ilagay niya ang mga ito sa Venomous Creature Garden o Venomous Creature Hall ay hinayaan niya muna ang mga itong manatili sa kanyang kwarto. At makalipas ng ilang araw matapos nitong maayos ng bahagya ang mga bagay ay makikita natin si Soryong, si Huayun, si Yowa at ang mga tuko sa labas ng isang gusali. Dito ay natanong ng ating bida sa mga nilalang kung nagustuhan ba nila ang lugar na ito, na malalaman naman natin na ito ang sitwasyon dahil sa saya na nasa kanilang mukha. Kasunod nito ay ang pagsabi ni Soryong kay Yowa na siya ay pumunta lang sa kanya kung siya ay nagugutom at natanong kung alam niya naman kung papaano ito hanapin hindi ba, na masaya lang nitong pinasang-ayunan. Pagkatapos nito ay ang kanyang pagsenyas sa kanyang ginawang sapot kaya natanong ng ating bida kung ano ang problema. Sinubukang ipaliwanag ni Yowa na kung mayroon siyang mararamdamang kakaibang tagpo gamit ng kanyang sapot dahil sa mga masasamang tao, ang mga ito ay kanyang tuturuan ng leksyon.
Hindi naman ito nagawang maintindihan ni Huayon habang kahit papaano ay nagawa itong maunawaan ni Soryong, kaya nagsabi si Soryong na ang ibig nitong sabihin ay kung mayroong kahinahinalang mga tao ang manloloob at mahahawakan ang sapot ay pupunta siya kaagad, na ikinatuwa ni Yowa dahil ito ang sinusubukan niyang iparating. Samantala natuon din ang atensyon ng mga tuko papunta sa dalawang bata, kaya nagsaad si Huayon na para bang sinasabi rin ng mga ito na huwag silang mag-alala dahil nandoon din sila, na siyang ikinaluhan ni Soryong dahil siya ay naantig sa kanilang gagawin para sa kanila. Kung saan pagkatapos nito ay ang pagtakbo ng ating bida papunta sa kanyang mga alaga para ang mga ito ay hagkan. Matapos maasikaso ang tahanan ng mga bago nilang alaga, ang seremonya ng kasunduan ay naganap kasama ng mga elders ng angkan ng Tang. Ito ay simpleng seremonya lamang kung saan sila ay nagpalitan ng sumpaan at pangseremonya na alay lang ang ipinagkaloob. Bagamat bago nito ay nagkaroon ng maliit na gulo tungkol sa paghahanda ng mga alay. Bumalik muna tayo ng bahagya sa istorya bago ng seremonya habang naaagaw ang atensyon ni Soryong at mukhang hindi makapaniwala sa kanyang narinig. Ito ay dahil ang alay na gusto ni Huayon ay walang iba kundi ang mga tuko sa halip na mga palamuti. Dahil dito ay naisip ni Soryong na ito ay malaking problema dahil ang pinag-uusapan ay engagement gift, kaya natanong niya sa kanyang isipan kung ano kaya ang maaari niyang gawin. Alam niya na matagal nang interesado si Huayon sa mga tuko pero hindi niya inaasahang sasabihin niya ito ng lantaran. Maya't maya pa ay ang pagsasabi ni Soryong ng patawad dahil ito'y magiging mahirap, hindi nauunawaan ang ipinapahiwatig ng ating bida ay natanong ni Huayon kung ano ang ibig nitong sabihin. Nang bigla na lang siyang hinawakan nito sa kanyang braso. Kasunod nito ay ang paglapit ni Soryong sa batang babae at pagsasaad na ang alay ay pangako ng walang hanggang pag-ibig, at ang mga tuko ay mabuti pero mas maigi na ito ay isang bagay na hindi nagbabago gaya ng Ice Jade. Dagdag pa nito na kahit na ang gansa ay nangangahulugan ng 100 taon na pagsasama at ang mga liham na isinulat para sa mga panata ay may kahulugan, at kapag naisagawa na ang seremonya ng kasunduan, ang lahat ng pag-aari ng ating bida ay ituturing din naman bilang kanya. At dahil sa sinabi nito ay namula ang buong mukha ni Huayon. Naunawaan niya ang ibig sabihin ni Soryong kaya nagsabi siya na siya ay makikinig dito. Nang bigla na lang nitong inagaw ang atensyon ng ating bida sa pagtawag sa kanyang pangalan kaya natanong ni Soryong kung ano ang mayroon. Sinabi ni Huayon na simula ngayon ay pwede na siya nitong tawagin sa kanyang pangalan dahil ang ibang pagtawag sa kanya ay hindi bagay sa magkasintahang nakatakdang ikasal. Na siyang hindi inaasahan ni Soryong kaya namula ang kanyang mga pisngi at mayroong lumabas na usok sa kanyang mukha.
Mayat maya pa ay ang kanyang pagsabi na ito ay kanyang naiintindihan. At di kalaunan ay pumunta naman tayo sa bulwagan ng patriarka, kung saan ngayon ay makikita natin ang matandang patriarka kasama ng patriarka na nagtatanong sa dalawang bata kung nakatulog ba sila ng maayos. Samantala napaisip lang ang ating bida kung bakit sila pinatawag ng patriarka at kung nais ba nitong magparating ng basbas pagkatapos ng kanilang seremonya ng kasunduan. Bagamat isinaad ng patriarka kung bakit si Soryong ipinatawag dito, ito ay dahil kailangan nilang mag-usap patungkol sa kanyang Grand Art, na hindi naman alam ng ating bida kaya natanong niya kung ano ang mayroon sa Grand Art. Ipinaliwanag ni Huayon na sakop nito ay ang pag-aaral ng internal chi cultivation at pagtanggap ng lason. Si Soryong na naaalala ang sinabi nito noon ay natanong kung ang ibig ba nitong sabihin na ito ay ang binanggit niyang pagkuha ng 10 lason. Nagsaad naman ang matandang patriarka na mabuting nakuha nila ang human-faced spider sa pagkakataong ito. Ito ay dahil ang lason nitong nilalang ay tinaguri ang pinakamahina sa lahat ng 10 maalamat na nilalang kaya magiging madali ang pagtanggap niya dito. Ngunit natanong lang ni Soryong kung magsisimula na ba sila agad pero pinagsabihan siya ng patriarka na hindi muna. Ipinaliwanag ng patriarka na sinabi noon ng ating bida na siya na mismo ang magpupuno sa 10 lason pero mayroon siyang ibang suhestyon. Ito ay dahil habang nakikita niya ang mga nilalang na pinapalaki at papalakihin ng ating bida, naalala niya ang isang bagay na matagal nang nakalimutan ng kanilang angkan. Kasunod nito ay ang pagtanong niya kay Soryong kung alam ba nito ang eksaktong kahulugan ng Five Venoms. Subalit si Soryong na nagtataka ay natanong lang kung ang ibig ba nitong sabihin ay patungkol sa Five Venom Returning Technique na kanyang natutunan, na pinasang-ayunan ng patriarka sa pagsasabi na siya ay tama. Dagdag pa ng patriarka na ang centipede, tuko, alakdan, ahas at ang palaka ay limang mapaminsalang nilalang na bumubuo ng pundasyon ng Five Venoms Returning Technique. Nang bigla na lang nagseryoso ang patriarka at muling tinawag ang ating bida, kung saan mayat maya pa ay natigilan si Soryong sa kanyang inuupuan dahil sa inalok nito sa kanya. Ito ay dahil sinabi ng patriarka kung papaano kaya kung subukan nitong mag-cultivate ng Five Venoms Returning Divine Art.